Good morning mga friendship! So welcome back sa aking channel. Kumusta na ang buhay natin ngayon? Medyo matagal-tagal na rin hindi ako nangungumusta sa mga buhay YouTuber. So kumusta? So andito kami ngayon sa papuntang Riverside. Yung mga ngipin namin, marami ng dumi. Magpapasta at saka magpalinis. So going going to Riverside with my eldest son. Ayan, tabachoy. Boko-boko kayo dyan. Boko-boko kayo dyan si kuya. O boko-boko. Malaki kita niyan. Dito din, ukay-ukay. Ukay-ukay kayo dyan.
Yan, nakaramdam ka.
Si kuya sasabay.
Sasabay ka pa eh.
Uy, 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 uy. Ako'y natakot. Papuntang ano to mga friendship. Ito talaga yung daanan namin palagi, countryside ba? Countryside. Paglabas yan mga friendship, ano na, papuntang Riverside. Marami din dito mga laundry-laundry talagang negosyo ngayon.
Kasi di sumasakit yung ngipin ko eh, kaya akala ko normal lang eh.
Hindi sumasakit. Ayan, dyan ako nag-ukay-ukay. Oh, dyan, oh.
Nung sinabi lang sa akin ni Kit na baka may butas ako, eh, sinabi ko kay Kit may
Maganda yung mga ukay-ukay dyan, dyan. Pero pag naano ka dong, yung kumakain, di, maano sa dila mo yan dong, pag mapasok ng dulo ng dila, ayan, may butas talaga yung ngipin mo.
meron nga, lagi nga, nga na lagi nga na anuhan ng karne.
Mm. Ng kanin or karne.
Oo, ganon, lagi kong tinatanggal.
Mm. Dapat pala, dinala ko yung relo ko diyan nga kung nagpapataod ng ano. Mas mura dyan. Aba, four fifty doon sa Hypermart. Dito kasi one fifty lang dong, oh.
Pero ang sabi kasi ni Kit, talaga ng ano ko ba, mga ngipin, wala siya sa gilid-gilid.
Oh, Bridgestone. Mahal yata ang gulong dito, bi. May Bridgestone din silang pau, bi, di ba?
Bridge,
Oh, Bridgestone gulong.
ewan ko.
Mercury dito. Dito ako bumibili ng gamot. Lagnat, ubo, sipon. Ayan, malapit na kami. Malapit na kami sa aming paroroonan. Papuntang S M S Ortigas to.
Mm.
Dito kami sa may riverside. Ayan, riverside. Dito nga nakakita si ano eh, si nung dumaan pala kami dito, Imlorir. May Imlorir para dyan, bi, oh. Naghahanap si anong Imlorir. Ah, dito lang daw.
Hindi. Dito ata yun eh.
Ay, oo, doon, no? Sa taas. So, asan ka pa park?
Dito na lang ito.
So, dito ka doon, oh, sa gilid anang Innova. Pwede dyan. Ano tayo?
Yun ba yun? Yung smile?
Oh, yun. Oo, yun. Tinuro pala ni Kitkit sa akin yan. Ayan, pwede ta dito, oh. Ayan, dito na kami sa Smile. Smile pala. Bagong ligo tayo, pero mukha tayong walang suklay-suklay. Dami palang bakante dito. Ay, ano dito? Ay. Smile. Ang ano nila is Smile Dental Clinic. Mahaba pala to. Hanggang dulong-dulo. Babalik pa kami ng alas dos kasi may naka-schedule daw. Oh my God, oh, si Kuya gusto talagang dumiretso. Uuwi na lang kasi malapit lang naman sa bahay. two pa, two, two P M. Going, going back home. Balik na naman kami. <laughs> Balik, balik, check up. Ayan, nakabihis na kami kay pawis na, di ba? Kasi kanina, ano eh, may appointment. Tapos tumawag pala ng one o'clock, hindi namin napansin kasi nabisi ko video okay, o di ba? Going, going na kami, balik sa Smile. Naka-ready na, ready, ready na, o ready na. Nakapila. Puti pag ganyan, pero pag original yellow, walang sira yan, cleaning lang.
Cleaning, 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 cleaning. Mm-hmm. Okay na?
Okay, huwag na po kayong mag-gargle ng water.
Mm.
Kasi para yun sa gums na mag...
Mm-hmm.
Ma'am, yung cleaning mo, ulitin natin yan six months po, ah.
Oo, oo, magpaano na ako kasi ang hirap pala pag makapal na, no? Parang ang sakit na.
Ako.
Ah! Di pa takaginhawa. Ano ba yan? Di pa takaginhawa. <laughs> Tapos na kami. Thank you, thank you for watching.